Hi guys, dito ako sa labas. Nagpasilong ko diri sa garahe sa mga sakyanan nila kay uwan man, tanawa guys, uwan. Uwan, di ko kagawas, di ko kaadto sa pikas magpakaon sa lama o sa kanding kay uwan. Awa ang sakyanan sa akong uyab guys, sports car niya. Corvette ang brand. Yan. Tingnan niyo guys ha. Yan ang forma ng sasakyan. Display lang, hindi ginagamit. Hindi naman niya ginagamit guys. Kumbaga collection lang niya, hilig niya. Yan. Ano pa daw to eh, since twenty-eight years old pa lang daw siya, bumi-, binili niya to. Kasi fourteen years old pa lang dito guys, pwede ka na magtrabaho, pwede ka na rin luma, luma, lum, magsariling bahay, kung ayaw mo na sa tumira sa ano mo, sa imong ginikanan, pwede ra sa, ay ano ba tong Tagalog ko, hirap. Pwede na ka maglaing guys, para kung naa kay saktong tigom. Siya kasi masipag magtrabaho, tapos hindi naman siya maluho, kaya nakaipon, kaya bumili nito. Sports car. twenty-eight pa lang ha. Isipin niyo, twenty-eight years old pa lang siya. Tingnan niyo ang loob guys. Tingnan niyo. Yan. Dito kasi kahit ma-, kasi wala ditong mahirap at mayaman, basta masipag ka magtrabaho. May mapupuntahan, may future. Ito naman yung araw-araw naming service, Mercedes-Benz niya. Mercedes-Benz. Ginagamit. Ay, naku, itong pustiso ko. Na, nabubulol ako. Ito naman sa kapatid niyang kulay blue. Same din ang brand name. Ah, grabe ang ulan guys. Hindi ako makapunta dun sa kabila. Paano yan? Dito lang ako. Tapos na ako magpakain ng ano, ng birds. Iba-ibang klaseng birds. Yan. Tingnan nyo, maulan naman. Yan, grabe ang ulan guys. Sobra. Hanggang dito lang ako guys kasi maulan. Hindi ako makalakad, mabasa yung cellphone ko. Na lang yung vlog ko guys. Thanks for watching. Mag-subscribe naman kayo. Tingnan niyo yung vlog ko. Mag-views na, mag-view naman kayo para may views naman ako. Suportahan natin ang bawat Pilipino. Kapwa Pilipino, magsuportahan tayo. Salamat guys. Sana mano-, manood kayo, mapanood nyo to.
Yan, winter, yes. Suot ko kasi maulan para hindi mabasa yung buhok ko. Pero bagong ligo ako guys. Yan, ito yung winter jas ng Netherlands. So, yung ginagamit tuwing winter dito pag sobrang lamig. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Bye! God bless you all.